Hi everyone! Welcome back to my channel and this is Tita Kim. And syempre, isang mahalagang topic na naman ang pag-uusapan natin tungkol sa pag-ibig. And today, I have my special guest again na dinampot lang sa kung saan-saan. De, charot. They are my friends. So ito si Jean, si Jenex, ito naman si Princess Vel, wow, Princess Yarn, Princess Lance, yan, si Lance. Ayan, mga kachikahan natin dyan sa tabi-tabi, nakita lang natin dumadaan-daan dyan. <laughs> So yun, sinama na natin dito para magkaroon tayo ng iba't ibang mga opinion sa buhay. At alam nyo ba, very interesting yung topic natin ngayon. Pero bago ang lahat ng yan, kindly subscribe to my YouTube channel and hit that notification bell para updated kayo lagi sa mga bagong episodes natin. So, yun na nga. Ito na nga. Pag-uusapan natin ngayon, mainit-init pa dahil ang daming nagtatalo dito, 'di ba? Alam nyo ba, maraming mga tao ang hindi makontento sa buhay, 'di ba? Tama? Pero marami rin namang mga tao ang nagkukulang, 'di ba? So ang tanong ngayon, ang hot topic ngayon is that, sino nga ba ang mas may kasalanan? Yung taong nagkulang o yung taong hindi makontento, 'di ba? Pero bago ang lahat, tanungin ko muna kayo from your personal experiences. Siguro naman, sasagutin nyo naman ako na may mga parts sa buhay ninyo na kayo ay nagkulang. Kasi grabe nyo naman ka-perfect kung hindi kayo nagkulang, <laughs> 'di ba? Halimbawa, sa experience niyo when it comes to love, 'di ba? Kung nagka-jowa man kayo once, twice, thrice, 10 times or whatsoever, I believe may point doon na masasabi mong nagkulang ako dito sa parte na to. If you will admit that to yourself, ano sa tingin mo yung naging pagkukulang mo sa iyong relasyon or sa iyong naging relasyon?
Sa akin, time. Kasi nung unang beses, nabibigay ko sa kanya yung time na kailangan niya, na need niya. Siyempre kapag bago yung relasyon, di ba, andyan yung parang ayaw mo mawala yung sa'yo yung tao, gusto mo lagi siyang nakakausap, dyan yung quality time palagi. Pero habang tumatagal, parang nanineglect ko na siya. Tapos parang hindi ko na siya masyadong nasasama dun sa mga priorities ko kasi parang mas kinakain na yung oras ko ng ibang bagay. So parang yung sorry, hindi na nagiging enough.
Uy, taray. Grabe na yun ha. Parang todo na yun na yung sorry, hindi na nagiging enough. So ikaw, admittingly, is alam mo na once in your relationship, nagkulang ka sa oras. Diba? Ikaw naman, Disney Princess, ano sa tingin mo ang naging pagkukulang mo in one or two of your relationships?
Sa akin naman, baka nagkulang ako sa actions. Kasi nga po, malayo kami sa isa't isa. So, parang sa usap lang kami ng usap. So, parang nagiging boring. Hindi ko na alam kung paano, anong action or anong gagawin namin na exciting moments para maging strong yung relationship namin.
Gusto ko yun. Di ba minsan kasi ang galing nating magsalita pero wala sa gawa. So ito naman si Disney Princess is ano naman siya, ina-admit niya naman na 'Di ba? Ang bubulaklak ng mga sinasabi natin pero kulang tayo sa gawa. Natutuwa naman ako sa inyo kasi ina-admit niyo yung mga pagkakamali at pagkukulang, 'di ba? Ikaw naman, for sure naman may pagkukulang ka rin sa buhay. So ano sa tingin mo?
Siguro sa akin, ano, yung sa unang anong stage ng relationship is todo support, payag ng payag, parang kung saan yung go lang siya, doon din ako. Pero yung ano na, pupunta na ako sa stage na parang may gusto na akong priority, may mga gusto na akong gawin. And then yung, yun na, marami na akong ano na gusto, baguhin. And then, yun, nakukulangan na ako sa support sa kanya.
Parang in the beginning of your relationship, tanggap mo lahat. Tapos nung parang tumatagal na, feeling mo nagkukulang ka na kasi hindi mo na kayang sakyan yung mga trip na minahal mo sa kanya. Wow! Grabe yan! Diba? Ako naman, wala akong pagkukulang. Wow, char! Hindi ko maisip. Hindi. Siguro ako nagkulang din ako sa attention and time. Diba? Kasi I'm a busy person. So, once na nasabi ko na sa isang tao na mahal ko siya, okay na yun para sa akin. Yung parang move na tayo sa iba nating mga gagawin, which is sometimes bad too. Kasi syempre, yung tao na feel niya na neglected siya. Diba? Na, at saka, alam mo tama yung sinabi mo kanina. Kasi minsan, ang ganda na pinapakita natin sa simula, tanggap natin lahat, okay tayo. Yung parang kahit anong yaya sa atin, go lang ng go. Pero parang eventually sa relationship, parang hindi mo na yung nabibigay sa partner mo. And sometimes, nagkukulang tayo doon. Diba? O at least inaamin naman natin nagkukulang tayo. At saka ito pang problema ng mga babae. Nagkukulang din tayo minsan sa understanding. Alam nyo ba yon sa relationship? Katulad ng sinabi ni Lens kanina, nung una sa relationship ninyo, tanggap mo lahat eh. 'Di ba? Kahit yung mga flaws, tanggap mo. Tapos nung mga huli na, parang hindi mo na maintindihan. Eh samantalang siya naman yung same na tao na minahal mo, na from the very start, alam mo na ganun siya. Pero dahil feeling entitled ka na ngayon sa relationship, hindi mo na naiisip na kailangan mo na rin pala siyang intindihin. And sometimes, madalas may problema dyan, mga babae. Kasi tayo, gusto natin kapag may dapat baguhin sa isang tao, very quick, dapat magbago na yan. Bukas, dapat magbago na siya. Tapos feeling natin pag di siya nagbago, hindi na tayo mahal. 'Di ba? Pero actually, sometimes, kailangan nating intindihin ng isang tao at pagpasensyahan kasi change is a process. 'Di ba? Hindi yan siya yung ni-request mo ngayon, bukas okay na. Proseso yan na dadaanan nila na dapat natin tanggapin. At minsan, hindi lang minsan, dapat all the time, kailangan din nating mahalin. Hindi lang natin mamahalin kung ano yung mga perfections, kundi kung yung ano yung mga flaws nila. 'Di ba? So ngayon naman, doon naman tayo sa word na kanina nagkulang. Ngayon naman, hindi makontento. Kayo ba, dumating ba kayo sa point ng buhay ninyo na hindi kayo nakontento sa relationship? O ikaw na, kasi tango ka ng tango.
Opo, kasi hindi naman, minsan may mga bagay na hinahanap tayo tapos di natin makita sa kanya or yung mga bagay na gusto nating gawin sa atin pero hindi niya magawa. So that's why hindi ka nakontento or hindi ako nakontento yung mga past relationship ko.
I see. Ikaw naman, Jean. May time ba in one of your relationships na hindi ka nakontento?
Maraming beses. Kasi ako kasi yung love language ko, quality time talaga. So, parang gusto ko kasi kapag quality time, quality time, nandyan yung deep talks. Yung gusto ko yung mga pinag-uusapan, yung mga may kwenta. Yung malalim.
Malalim.
Gusto ko kapag quality time, yung parang nag-o-open talaga kayo heart to heart, hindi yung parang mga walang kwentang bagay. So kapag ka ganun, parang yun yung hinahanap ko sa tao, yung mararamdaman niya ako, mararamdaman ko siya, yung maririnig niya ako, maririnig ko rin siya. Pag ganun yung tao or mababaw, hindi ako nakokontento.
Hindi ka nakokontento.
Ganun.
So parang ikaw, ano ka, mature ka when you go to a relationship. You want mature talks, you want deep talks. Ayaw mo yung parang happy-go-lucky lang kayo, di ba? Tamang lulublob lang sa dagat, tapos kakain, tapos alis na. Ikaw gusto mo yung may napapag-usapan kayong may kwenta. Lalo na siguro if it talks about your present and in future, di ba? So ikaw naman, parang sobra ka ng sobra dyan. Ikaw naman, may time ba sa relationship mo or in one of your relationships na hindi ka na kontento?
Sa akin, yes, meron. Katulad sa, may mga bagay na gusto kong gawin and then katulad ngayon, as nasa ano tayo generation na more on social media, ganun. May mga nakikita tayo minsan na videos, reels na halimbawa yung may binibigay yung mga lalaki sa lalaki or boyfriend mo, parang napaisip ka na, bakit sa akin hindi kayang gawin, ganun. Bakit sa akin wala, yan. <laughs>
Ay, usapang flex yan, 'di ba? Minsan, uy, hindi, alam mo, nakaka-relate naman ako dyan. Tsaka tayo, kakamaya, 'di ba? Isipin na natin to or maging prangka na tayo dito, huwag tayo magpakahipokrita, 'di ba? Na tayo, gusto talaga natin finiflex tayo. At hindi lang finiflex, yung ba, hindi naman sa pagiging inggitera, 'di ba? <laughs> Hindi naman sa inggitera ka, 'di ba? Medyo lang, hindi, joke lang. Pero kasi, iba rin yung feeling na kapag halimbawa, lalo na Valentine's Day, 'di ba? Yung lahat nilabas, lahat binigyan ng regalo, lahat binigyan ng flower, lahat in story, ikaw ginood morning lang. <laughs> 'Diba? Sino ba namang hindi masasaktan sa ganon, 'di ba? You know, it's not about the amount, 'di ba? Na binigay sa'yo. Hindi yun eh. Minsan nga paper lang na bulaklak. Pero dahil binigyan ka ng bulaklak, naramdaman mo na importante ka. Kaya nakaka-relate ako dun sa sinasabi ni Lenz na naramdaman niyang hindi siya nakontento sa isang relationship nung point na hindi siya finiflex ng taong mahal niya. It's, you know, parang ang babaw lang kasi sa ibang tao ng salitang flexing. Na parang flex lang yan, ano ba? Story lang yan, my day lang yan. Pero sa generation kasi natin ngayon, it also means security. 'Di ba? Kapag hindi ka finiflex ng jowa mo, something's fishy. 'Di ba? Lalo na, ang dami niyang mga minamay day, tas ikaw di man lang na my day sa buong dekada. 'Di ba? <laughs> <laughs> Diba? Yung mga ganon, talagang mag-iisip ka. Ulitin ko yun na, yung pag nag-reflex ka ng jowa mo, hindi naman ibig sabihin nun is pabida lang yun eh. Or palamuti lang yun. Again, in our generation, that also means security. Pero hindi naman din sinasabi na OA na go, go, go lang, 'di ba? Flex lang ng flex. Pero ako din, makaka-relate ako doon sa sinasabi mo nga na nafe-feel ko rin na hindi ako nakontento sa isang relationship dahil parang hindi ako rin nabibigyan ng importansya katulad nung importansya na binibigay sa iba. But noon yun, 'di ba? Noon yun nung medyo bata-bata pa ako. Pero ngayon, nafe-feel ko kapag may asawa ka na kasi iba na rin naman ang usapan, 'di ba? So ako siguro dumating ako sa point na hindi na ako nakontento nung mga pa-sweet-sweet lang, 'di ba? Parang katulad kay Jean, darating din talaga sa point ng life mo na you're not any longer attracted to flowers at kung ano-anong mga sweet na salita. Darating sa buhay mo na you will desire for more. Like a man who has a plan for you. A man who has a future na inihahanda para sa'yo. A man na kaya kang pakainin, di ba? A man na kaya kang buhayin. A man na kaya kang tulungan abutin yung mga pangarap mo, di ba? And kapag tumatanda ka na, di ba? Like you're on your 20s, 30s, 40s, 50s, lagi mo na yung iniisip, ito bang lalaki na to is mahal-mahal lang ako? O itong lalaki na to ay may plano talaga para sa akin. So maybe, katulad ko, may mga tao rin siguro na hindi na sila nakokontento sa relationship kapag mababaw na yung kanilang pinagdadaanan or mababaw na yung kanilang pinag-uusapan. They need more assurance. Kasi nga, ang mga babae, gusto natin lagi ng assurance. Security lagi yung hanap natin. Hindi security guard ah. I mean, security. We always want to feel secured. 'Di ba? Gusto natin na lagi tayong parang safe sa piling ng isang tao. 'Di ba? So ngayon, doon na tayo sa hot topic. Ano nga ba? Sino nga ba ang mas may kasalanan? Kung pipili lang kayo ng isa, okay? Hindi pwedeng dalawa. Pipili lang kayo ng isa. Sino sa tingin ninyo ang mas may kasalanan? 'Di ba? Those case-to-case basis naman to, situational. Pero general, sabihin natin, sino ang mas may kasalanan? Yung nagkulang o yung hindi na kontento?
Sa akin yung hindi nakontento. Kasi lahat naman tayo may pagkukulang. Kailangan lang nating makahanap ng isang tao na mag-stay sa atin kahit na marami tayong pagkukulang. Kasi ano ba't yung pag-usapan niyo yun, di ba? Para maitama niya. Hindi niya na mababawi yung mga pagkukulang niya, pero pwede niya yung maitama para sa susunod, alam niya na kung ano yung gagawin niya.
Oh, so para sa'yo yung hindi makontento kasi lahat naman tayo nagkukulang. Para sa'yo, Vel.
Para sa akin din, yung hindi nakontento, yung may mas malaking kasalanan. Kasi nga, nakadepende naman eh. Minsan nagkukulang tayo, nakadepende sa sitwasyon. Kung yung hindi ka nakontento, kumbaga parang may something na ayaw mo na sa kanya or may something na ayaw mo na magstay sa kanya. Kumbaga, hindi ka na talaga nakontento sa kanya.
So same kayo, 'di ba? Ikaw kaya same din ba? Nagkulang o yung hindi na kontento?
For me, nagkulang. Kasi, katulad ko is yung more on focus ako na gusto kong future, ganun, may actions, ganun. And then, napag-uusapan namin, and then, yung wala siyang actions pa rin, ganun at ganun pa rin nangyayari Ganun at ganun pa rin ginagawa niya. And then, ayun, for me, nagkulang kasi hindi niya napaprioritize na yung, ano namin, yung pinaka-goal namin and then binabaliwala niya na lang.
Alam mo, gets ko yun. Yung parang sinasabi niya na ang mas may kasalanan ay yung nagkulang kasi pwede niya namang punan pero hindi niya pinupunan. Paulit-ulit, 'di ba? Yun kasi nakakainis doon eh. Alam mo nagkukulang yung isang tao at alam mo naman na pwede niyang punan ito pero hindi niya pinupunan. Hindi siya nag-e-effort, 'di ba? Ang daming paraan kasi mahal ka niya. Pero ang dami niya ring dahilan para hindi niya gawin yun, 'di ba? Bakit ako na high blood? <laughs> Hindi, pero ano, gets ko kayong dalawa, no? Pero ang hirap din talaga kasing piliin. Ako, kung pipili lang talaga ako ng isa ha, ng isa lang talaga, siguro mas matimbang yung kasalanan nung hindi makontento. Kasi lahat tayo nagkukulang. 'Di ba? Parang given yun, lahat tayo nagkukulang. So, makakahanap ka ba ng perfect na tao? Kahit ngayon, pinakamaganda, pinakamayaman, pinaka-sexy, pinakamabait, nagkukulang pa rin yan. May pagkukulang pa rin yan. So, ibig sabihin, baka pag may pagkukulang isang tao is aalisan mo siya. Eh kung ganun, edi inaalisan na lang natin lahat ng tao sa buhay natin. 'Di ba? So, at a time, hindi lang at a time, kailangan din talaga natin maka-feel ng contentment sa buhay. Pero alam nyo, ito ang one fact. Lahat ng tao nagkukulang at lahat ng tao meron ding hindi kakontentuhan. 'Di ba? Hindi naman tayo all the time contented to what we have. Pero alam niyo, ang mas masaklap at mas may kasalanan sa nagkulang at sa hindi makontento is yung naghanap ng iba. 'Di ba? Kung nagkulang ka, okay, that's normal. Nagkukulang tayo, nagkakamali tayo. We are not perfect people. Kung hindi ka makontento, okay. Kasi innate sa atin ang mag-strive for more. Ang gusto na mas may mataas na marating, gusto na mag-elevate ang relationship, gusto na mag-succeed sa buhay, gusto na mas maging better yung relationship. Innate sa atin yun. Pero ang hindi talaga katanggap-tanggap is yung naghanap ka ng iba. Either nagkulang siya or hindi siya makontento, pero yung naghanap ka na ng iba, it's another talk. Kasi kung hindi ka man nakokontento sa isang relationship, pwede niyong pag-usapan yun. Pwede yung ayusin. Kung nagkulang man ikaw o siya, pwede niyo pa rin ayusin yun. Pero pag naghanap ka na ng iba, yes, pwedeng ayusin yun. But most of the time, ang laki na ng lamat at hindi na maibabalik sa dati yun. So bottom line na sinasabi lang natin dito is, normal na nagkukulang tayo, normal na hindi tayo nakukontento. At saka alam nyo ba ha, maganda rin sa buhay na minsan hindi tayo nakukontento. Why? Kasi we strive for the better. Kasi kung kontento na tayo, okay, ganito na lang tayo. 'Diba? Hindi mo na i-workout yung relationship mo. Hindi mo na i-workout yung sarili mo kasi kontento ka na eh. Kaya yung discontentment natin, yung hindi natin pagkakontento sa career, sa buhay, sa love life, may maganda rin namang positive effect yun eh. At alam niyo ba yung pagkukulang, may positive effect din yun? Ano sa tingin niyo?
Strive more din.
Yes, 'di ba? Pag tayo ay nagkukulang, ibig sabihin lumalabas din yung kalakasan ng partner natin. Alam niyo ba yon? Pag nagkukulang tayo sa isang bagay, parang nag-e-excel yung partner natin kasi nagko-complement tayo sa isa't isa, 'di ba? So, both ways, may positive na effect Yung, so both ways, may positive na effect yung hindi ka makontento at ikaw ay nagkulang. So hindi natin pwedeng sabihin na negative lahat ang dulot niya sa relationship. But going back doon sa sinabi ko kanina, ang problema is kapag hindi ka makontento at nagkulang ka is maghahanap ka ng ibang tao. Napupuna ng mga gusto mo sa buhay. Di ba doon na naman nagkaka-conflict yung relationship? Ang hirap na kasing ayusin ng isang relasyon pag may pinapasok na kayong isang tao na dapat hindi nyo naman pinapapasok kasi dalawa lang kayo. Di ba? How complicated that relationship will be. Tama ba? Paano mo nasabing masakit? Paano mo nasabing mahirap din kung nakaka-relate ka?
Kasi dapat yung kayo lang dalawa yung mag-aayos sa problema nyo. Dumagdag ka pa ng isang problema na mas magpapasakit sa ulo ng partner mo. Or syempre, mahal mo yun. Kapag nakita mo siyang nasaktan, masasaktan ka rin. Pero yun na nga, mahirap. Mahirap nang ayusin yung relasyon na may pumasok na na ibang tao kasi mas lalo nang gugulo yun.
Tama, mahirap na siyang ayusin. Diba, Vel?
Oh, yes po. <laughs>
Yes na lang ang masasabi. Yes po. <laughs> But sa next episode natin, pag-uusapan natin yung the other person. Na alam ko naman, hindi lang yan sa mga taong nagmahal sa atin. Tayo rin nagkasala ng gano'n, di ba? So pag-usapan natin yan sa susunod na episode natin. But sana marami kayong natutunan ngayon. Kaya kung nagkulang kayo sa relationship ninyo, don't feel so guilty. At kung hindi naman kayo makontento at some point, don't feel so guilty. Okay lang yun. Nadadapa tayo, nagkakamali tayo, nagkukulang tayo. Yes. Pero ang wag na wag natin gagawin is yung sirain natin yung relasyon sa pamamagitan ng paghahanap sa iba ng kalinga na dapat inaayos nyo lang within the relationship. So thank you so much for watching our episode this day, this night. Basta yung episode ngayon. Sa susunod na naman may mga pag-uusapan na naman tayo. So thank you so much. Laging tandaan na ikaw ay mahalaga at ikaw ay kamahal-mahal. Bye!